Sa daigdig ay umaabot na sa halos 200 bansa ang kasalukuyang bilang at napakarami sa mga ito ang nagtataglay ng kanilang sariling natatanging katangian, wika, mentalidad at kultura. Ang mga ito ay may kanya-kanyang pagkakaiba sa paraan ng pamumuhay, paniniwala at mga gawi. Dahil sa magkakaibang kalakaran, natural lamang na magkaroon ng iba't ibang tradisyon ng bawat isa sa kanila. Sa videong ito ay ating tatalakayin ang mga bansang naglalaman ng mga di pangkaraniwang pamumuhay at tradisyon. Shani Shingnapur. May ilang mga bansa na may kakaibang patakaran. Isa na ang mga bahay na walang mga pinto at iniiwang nakabukas ang kanilang mga tahanan bilang bahagi ng kanilang pamumuhay. Isa sa mga halimbawa nito ay ang nangungunang pook na tinatawag na Shani Shingnapur sa India. Dito ang mga tao ay hindi naglalagay ng mga pinto sa kanilang mga bahay at iba pang estruktura. Ang ganitong kaugalian ay may layunin na mapanatili ang mababang antas ng krimen. Ang mga tagabantay ng pook na ito ay may mahigpit na pagmamanman upang tiyakin na walang nakakapasok sa pook ng hindi autorisado. Ang mga paglabag ay pinapatawan ng matinding parusa na nagiging sanhi ng epektibong pagpapanatili ng kapayapaan. Sa kabila ng kakaibang pamamaraang ito, naniniwala ang mga residente na ito na may malaking epekto sa pagpapababa ng bilang ng krimen. Ayon sa mga eksperto, sa loob ng 400 na taon na isang beses pa lamang naitala ang insidente ng krimen sa lugar na to. Ito ay patunay na ang kanilang tradisyon ay may malakas na bisa sa pagpapalakas ng seguridad at katahimikan. Bengkala. Taon-taon, humigit kumulang sa 5 milyong turista ang nahuhumaling sa lokasyong ito na inaakit ng kanyang katamtamang klima at malinis na mga baybayin. Ang mga bisitang ito ay pangunahing nakikipag-usap sa Ingles na kinikilala bilang universal na wika. Gayunpaman, mayroong isang kakaibang komunidad. Ang komunidad na ito ay nagdaan sa maraming henerasyon at kilala sa kanilang natatanging paraan ng pakikipag-ugnayan. Ang kahanga-hanga dito ay ang hindi pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng pagsasalita, kundi sa pamamagitan ng isang wika ng mga galaw ng kamay na kanilang tinatawag na katakulok o deaf talk. Ang natatanging paraang ito ng komunikasyon ay nagaganap lamang sa kanilang mga pook. Ang tawag na deaf talk ay ginagamit dahil sa malawakang karamdaman sa pandinig sa mga naninirahan dito. Huanglu. Sa bayan ng Huanglu sa China, may tradisyon silang nagbibigay halaga sa mahabang buhok. Ito ay isang praktis na isinasagawa sa loob ng daang taon. Patuloy nilang hinahayaan ang paghaba ng kanilang buhok habang sila'y buhay. Kapag sila'y handa ng magpakasal, ang kanilang mahabang buhok ay nagiging mahalagang bahagi ng seremonya.
Pagkatapos manganak ay kanilang inilalagay ang dalawang hair extension, isa mula sa regalo mula sa kasal at isa mula sa unang pagputol ng kanilang buhok noong sila'y bata pa. Sa Huanglu, ang mahabang buhok ay may kaugnayan sa kagandahan, kasaganaan at haba ng buhay. Ang kanilang mga paraan ng pangangalaga ay kasama ang espesyal na fermented rice water para sa paghuhugas ng buhok. Ipinapakita ng tradisyong ito kung gaano kalalim ang kanilang pagpapahalaga sa kanilang buhok at sa simbolikong kahalagahan nito sa kanilang mga buhay. Giethoorn. Ang Giethoorn na madalas tawagin bilang Dutch Venice o Venice of the North ay kilala sa kawalan ng mga kalsada at pagtitiwala sa mga bangka bilang pangunahing paraan ng transportasyon. Ang village ay may makipot na mga daanan sa tubig na kadalasang binabaybay gamit ang mga bangka, habang may limitadong landas na inilaan para sa mga siklista. Bagamat ganito ang kalagayan ay nananatili itong tanyag na destinasyon para sa mga turista na dumarayo upang maranasan ang makulay na tanawin at ang kagandahan ng mga dekoradong bangka na dumaraan sa lugar. Ang mga lokal ay pinanatiling malinis ang kapaligiran na nagbibigay daan sa reputasyon ng baryo para sa matagumpay na kalinisan at organisasyon. Pinangangasiwaan ng mga lokal na may layuning zero waste na kampanya na sinimulan noong 2003. Kitang-kita ang dedikasyon ng komunidad sa responsableng pamamahala ng basura na nagpapabilis sa pagsusumikap ng recycling. Bagamat naging mahirap ito sa simula, ito'y naging natural na paraan na ng kanilang pamumuhay. Gross and Monowi. Gross and Monowi, isa itong maliit na nayon sa Nebraska. Sa sobrang liit nga ng Gross na ito ay dalawang tao lang ang nakatira dito. Ito'y sina Mike and Mary, dalawang negosyante, at sa Monowi naman ang kanilang kapitbahay na nayon ay isang tao lang ang residenteng nakatira dito. Siya naman si LC Isla. Si LC Isla ang mayor dito at sina Mike and Mary naman ang mga residente. Santa Cruz del Islote. Kung kanina nakita nga natin na mayroong dalawang residente sa napakalaking lugar, ngayon ay puntahan naman natin ang Santa Cruz Islote, kung saan ay sobrang siksikan dito. Isa itong napakaliit na Caribbean island kung saan halos 1,200 katao ang nakatira at sa sobrang liit nga nito ay pwede mo itong maikumpara sa dalawang soccer field. Pero ang maganda rito ay pinananatili ng mga tao dito ang kaayusan. At dito ay mayroon lamang isang eskwelahan, dalawang tindahan at isang restaurant. At wala nga ring mga pulis dito sapagkat halos lahat ng tao dito ay magkakakilala. Noon ay walang halos nakatira dito pero ginawa nito ng kubo ng mga mangingisda para gawing pahingahan. Isang araw ay marami nang gumaya dito at nagsitayuan na rin sa kanilang mga bahay.
Uros Island. Ang Uros Island, kung nakita mo na ang unique na lawa sa South America ay maswerte ka, sapagkat ito lang naman ang border sa pagitan ng Peru at Bolivia. Pero sa islang ito ay mayroon silang kakaibang bagay na masasabing kakaiba talaga, at ito ang kanilang island movable na ginawa ng tao. Noong mga panahon pa nga ng sinaunang tribo ang nakatira dito, sila'y gumagamit ng tuyong tambo para makahulma ng lumulutang na platform. At ginagamitan pa nga nila ito ng mga straw para sa mga bahay. Sobrang hirap kung iisipin, pero ang malupit dito ay noong unang panahon pa daw ay nanatili itong sagrado para sa mga tao. May mga ibang tao pa nga dito na lumipat na ng bahay, pero meron pa ring mga naiwan at sila yung mga tunay na deboto o napaka-loyal sa kanilang tradisyon. Piplan Tree. Ang pagsilang ng mga babae ay tinuturing noon na masamang palatandaan sa mga sinaunang kultura at hanggang sa ngayon, ang ilan sa mga Asian country ay tinuturing pa rin ng mga kababaihan ay pabigat sa buhay. Gayunpaman, sa lugar ng Piplan Tree sa India ay nag-decide na labanan ang ganitong mentalidad. Dahil sa pagkawala ng isang anak na babae, inumpisahan ng punong bayan ng isang tradisyon. Nagpasya silang para sa bawat bagong panganak na babae ay magtatanim sila ng 111 na puno. Pinaniniwalaan na ang hakbang na ito ay magdadala ng magandang kapalaran at ito ay mananatiling buhay sa loob ng 15 taon. Sa kasalukuyan, mayroon ng 10,000 na puno ang Piplan Tree, isang patunay sa kanilang dedikasyon. Ang inisyatibang ito ay hindi lamang sa pagbabago sa tanawin, kundi pati na rin sa kultural na pananaw ukol sa halaga ng mga kababaihan. Ang pagpapakita ng malakas na pagbabago ng pananaw, nagtataguyod ng pantay na kasarian at kamalayan sa kalikasan. Dongguan. Sa Dongguan, isang lungsod sa China, nagkaroon ito ng pagkakakilala dahil sa mas maraming kababaihan kaysa kalalakihan. Karaniwan dito natanggap ang pangangalakal ng mga babae at may kakaibang culture sila na kilala bilang mistress culture. Sa lugar na ito ay normal lang na magkaroon ng iba't ibang babae ang isang lalaki at may mga schedule kung kailan sila magkakasama. Gayunpaman, karamihan sa mga kababaihang ito ay taga-ibang lugar sa China at dinadala lang nila ang kanilang sarili dito para magtrabaho.